Ayan guys, oh. Puro parking.
Maanghang yun. Ayaw mo yun? Yung
Wala akong makita. Wala akong kapag.
Bagong beat. Ganda ng tinatayo ng resto. Mori. Mori kasi.
Saan mo kung saan pwedeng
Windmill. Dito? Saan po pwede?
Saan po kayo? Kakain kayo?
Windmill.
Pero may ano tayo, ticket booth. Alam niyo na yun?
Dito po. Saan po Ah, dito.
Tabi niyo sa mga motor. Oo, kakanan kayo.
Pero doon muna magbabayad.
Oo, pwede nga po.
lakad tayo?
Dito tayo sa Crosswinds.
Saan tayo kakain?
Hindi dito.
You know? Ayoko dyan.
Sa?
Hindi masarap.
Dito sa ano. Hindi, mag, ano lang, kape-kape lang. Consumable naman yung ano dyan eh. 400. Sabi pwede naman daw maglakad tayo. Hindi lang tayo pababa.
Saan? Pagbaba.
Eh, doon sa bawal.
Saan?
Dito bawal.
Pwede nga daw doon.
Ah, pwede.
Basta.
Huwag maingay.
Ah.
Tingnan lang natin yung landscape.
Ah, mga bahay na kasi to.
Ah.
Hindi pala siya ano. Here tayo lang.
Ha? Ay, na meron pa doon, no? Ay, sa Liyaman na yan, no? Ah.
Oo. Check natin.
Parang Switzerland talaga eh, no? Joke lang.
Oo.
<laughs>
Ang ganda ng ano.
So, lakad pa tayo ng konti. Tagaytay, ano to? Design? Ay!
Listen.
Balik tayo yung GoPro. Nalimutan ko yung 360 GoPro. Baka mawala. Wait lang. May mga tao pa naman doon. So, ito yung windmill.
Guys, so, nalimutan ko. Yan guys, oh. Puro pine tree. Kaya lang malolobat na ako. Ganda sana eh, kaya lang bawal daw. Hanggang dito lang daw. Sabi ng guard. Bawal ata din maingay. It's the Yama.
More parking.
More parking this way.
Maambon.
Ito, ano, back shot ah.
Picturean kita dito.
Saan?
Dito sa daan.
Windmill. Tingnan natin yung windmill. Bye guys.
Tingin na lang tayo ng
Kahit coffee lang, ayun no.
ano sa'yo?
So, yo, what up guys? Joke lang. Dito po tayo. Ano yan? Windmill?
Windmill.
Lausanne. Hindi ko alam kung anong bigkas na. So, guys, 500, 400 consumable doon. So, tingnan natin kung masarap. Yan, so, mukha talagang Switzerland dito. Banda doon. Sa may kanina. Kaya lang, pinagbabawalan na yung mga nakamotor na may ingay.
Lalo na yung motor mo maingay.
Mga Dalmatian, no? Oh, Dalmatian. <laughs> Dalmatian. Joke lang. Ang cute ng mga huskies nila. Ayan. Talagang mayayaman guys yung ano, yung mga tao dito, mayayaman. Ayan. Kaya lang di kita.
Ang ganda ng aso nila.
Oh. Siberian.
Ang ganda ng Siberia.
Ayan, pero may mga ano lang siya, mga mushroom, mushroom. <laughs> Mushroom yan, di ba?
Mushroom, yes.
Nasa lamesa. Ganun ba talaga sa mga ano, Swiss? Mga mushroom, mushroom yung ano nila. This is a mushroom. Pwede daw kainin to, sabi. <laughs> Ilalagay mo sa mga pasta mo. Ayan. So, ito na yung food natin, guys. Ito, anong tawag dito? Anong tawag dito?
Nalimutan ko.
Cheese. It's cheese. Ito, Italian chocolate and matcha.
Chocolate. Camera.
It's the matcha. You know? Look at that. Oh, ito guys, ang aming in-order. Windmill. Ito sa akin, chocolate. Ito, mukhang masarap oh.
Ito po yung Italian chocolate, guys. So, tingnan natin kung gaano ka-creamy ito. Ayun, no? Parang nagbabati ng itlog. Sobrang ano niya, creamy. Italian chocolate. <laughs> It's the Italian chocolate. Yeah. Tikman natin yung Italian ano nila.
Mm.
Ooh! Ooh! Super creamy. Sarap. Ayan guys, oh. Puro pine tree.